Mga idol, mga guys, papahangin-hangin na naman tayo dito sa labasan para magpaliwa-liwa at para mabawasan din ang ating mga dinadalang mga, siyempre, anytime may mga problema tayo. At gusto ko na lang i-voice out dito na mag-isa, kaharap kayo sa kamera, na kahit papaano magkwento-kwento tayo para matawa din tayo. Matawa din ako kasi parang punong-puno na talaga mga guys. Kaya itong punong-puno na ito, bawasan natin. Alam niyo mga idol, sa totoo lang talaga Ilonggo tayo. Ilonggo. Ilonggo talaga tayo. Kaya kung minsan nga pihit tayo magtagalog, minsan nga nagkakamali tayo, pero at least yan din kasanayan natin magtagalog, wala tayong magagawa. At yan din ang nasimulaan natin na magtatagalog tayo. So may kwento. May kwento ako mga guys para matawa din tayo kasi parang sobra na rin seryoso talaga. Sabi nga ng mga kaanak ko, masyado kang seryoso sa video mo. Kaya gawin natin ngayon, eh, tatawa-tawa tayo konti. Kaunti lang mga guys. So sa aming mga Ilonggo, may nag-goodbye o palagay na natin may namatay na magulang o tatay. Tatay. Ang daming mga anak. Ang daming anak itong tatay na to. So nung naghihingalo na siya, pinatipon niya yung mga anak niya. Tinawag yung kwan, bali nasa 7 yata ang mga anak niya. Sabi niya sa asawa niya, "Ning, tawagin mo mga anak ko kasi may habilin talaga ako, pinaka-importante. No? Kahit yan na lang maano nila, ang kayamanan na maiiwan ko sa kanila. Malaking bagay yan." Pinatawag ngayon mga anak, no? Lahat sila. "Tay, nandito na kami, tay." Siyempre hindi naman gaano sila kahirap sa buhay. Talagang alam nila, mayayaman tatay nila, may kaya sa buhay. May kaya talaga, may kaya. So, nang nagtipon na sila, "Tay, ano yung pinaka-importante na ibigay mo sa amin isa-isa?" Eh, siyempre, sa panahon ngayon, importante yan. Mga pinagmanahan namin o imamana namin sa iyo. Sabi niya ganito, mga anak ka, importante talaga ito kasi hindi na ako talaga magtatagal. Hindi na talaga ako magdugay, sabi niya. No, hindi na magdugay. So ano yan, tay? Medyo mahina na yung ano, medyo mahina na yung boses niya. Mga anak, ilapit nyo. Ipalapit nyo ang tenga nyo, dalunggan nyo. Ipalapit nyo, kay ibulong ko na lang, ihutik ko na lang sa inyo. Anong kayamanan yan, tay? Saang mga bangko yan na maano namin, ma-loan namin yung mga kayamanan mo? Ganito mga anak, importante ito. Dahil ito na ang last, last na talaga. Ito na ang kayamanan na iwan ko sa inyo. Huwag ninyo kalipatan ang pagkakatikalo naton. Ang kayabangan natin, huwag niyong kalimutan.
Goodbye. Ah, hanggang diyan na lang, mga guys. <laughs> Iyak yung mga anak, akala nila kayamanan, yung pala kayabangan. Hanggang sa muli, natawa din tayo. Huwag kalimutan tumawa, huwag malungkot. Tawa lang, enjoy lang.